Ang salita ng Diyos ngayong araw ay mula sa Josue chapter 1, verse 2. Si Moises na aking lingkod ay patay na, ngayon nga'y tumindig ka, tumawid ka sa Jordang ito, ikaw, at ang buong bayang ito, hanggang sa lupain na aking ibinibigay sa kanila, sa makatuwid bagay sa mga anak ni Israel. Ang talatang ito ng Josue Kapitulo 1 versikulo 2 ay nagsisilbing makapangyarihang paalala ng bagong simula at pagtawag sa pananampalataya. Nang pumanaw si Moises, ang dating tagapamuno ng Israel, ang responsibilidad ay ipinasa kay Josue. Ang Diyos mismo ang nag-atas kay Josue na humakbang sa bagong yugto ng pamumuno. Ang tumindig ka ay hindi lamang pisikal na utos, ito ay panawagan na harapin ang hamon, magtiwala sa Diyos, at maging matatag sa pananampalataya. Ang pagtawid sa Jordan ay simbolo ng pagsisimula ng isang bagong kabanata, isang landas patungo sa pangakong lupaing binigay ng Diyos. Sa talatang ito, tinutulungan tayong makita na ang bawat pagtatapos, tulad ng pagpanaw ni Moises, ay nagbibigay daan sa panibagong simula na puno ng biyaya at pangako ng Diyos. Mensahe para sa tagapakinig: sa harap ng mga hamon, magtiwala at tumindig. Kung nararamdaman mong mahirap o mabigat ang kasalukuyang yugto ng iyong buhay, alalahanin mo na may plano ang Diyos para sa iyo. Kung anuman ang nawala o natapos, may nakahandang bagong simula. At ang Diyos ay laging sumasa iyo upang gabayan ka, palakasin ka, at ibigay ang lahat ng iyong kailangan upang magtagumpay. Panalangin. Aming Diyos na makapangyarihan, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa iyong mga pangako na hindi nagbabago. Tulungan mo kami na matutong magtiwala sa iyo gaya ni Josue, na may tapang naming harapin ang mga hamon ng buhay. Bigyan mo kami ng lakas upang tumindig at sumunod sa iyong kalooban, kahit sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, Panginoon, ipaalala mo sa amin na Ikaw ang aming kasama. Tulungan mo kaming makita ang mga bagong oportunidad at pagpapala na nakalaan sa amin. Naway ang aming mga puso ay maging bukas sa iyong mga aral at ang aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming dasal. Amen.